Diara. So hello, what's up guys? This is Jimbo again. So tanawan ninyo guys, ah, sa Maribojoc lang ni nga area no. So let's go. Labas kay nga bangos di ba? Ni magpalit pag yun mo tanawa ang view. So let's go. Balik ko ninyo.
Hi guys, good morning. So for today's video guys, ah, padulong ko sa Pantalan no kay uh, nay bangos nga barato dito daw. So Sunday karon na. So happy Sundays kanyong tanan karon. Mao to nakaingog, let's go na ba? So gisugo taron na. So mo ato taron. Let's go. Wee! Luba kayo. Goal! So back to our <laughs> So let's go, let's go guys. Condition daw ang mga bangos dito ha. So basta bangos lover ka, at na to na dito, di ba? Hindi na ta magduwi-dugay. Kana na nakasimplify. So let's go. Uh,
Ah, before ta mo taki sa isa ka lugar guys, ah, syempre mag-reload sa ta, magpagasolina sa ta na sila Dudong ya. So syempre guys, ari lang ta sa Caltex magpagasolina no kay wa, di ta kabutan na kung dili ta magpagasolina, di ba? So let's go, pagasolina ra nag isa ka litro god. Sa man day dool ra kayo, pila lisod sa kayo pila may pagasolina, di ba? Let's go. Early morning na sa ta mo grind ini no mo to nakaingog, let's go na ba? Let's go na ba? Birada na sa ta. So yes, tanawa ang weather by condition ra kayo. Grabe pinasakasaka ang bukoy na unsa na ka. Yes, basi nakalimot ka. Jimbo T V ni. Let's go. So tanawa ninyo ang bukid diri bay, basta mulabay mo aning bridge no. Tanawa ninyo unsa naka systematic, unsa naka beauty sa eyesight na to bay. Pero sige lang, ang focus na to ani ang makabangos no, makakuha ta untag naa pa kay daghan kay tao daw. So let's go.
Uh, this is why we call the systematic kayo ang weather forecast na to no. Grabe ka init, grabe ka nice gyud mo to nakaingog. Let's go na ba? Let's go na ba? <laughs>
So yes guys, before ta moabot sa Pantalan guys no, syempre moagi sa taning simbahan di ba kay Sunday ron. So uh, grateful ta ron no kay laing adlaw na sa sa tong life di ba. So let's go guys. So diara jud ko sa wakas, diara ko sa Pantalan guys. Na Sir Ryan, no, let's go.
Doon na to sa Pantalan bay, tanawa kung sa ka beauty diri bay.
So mo ni naka the best no, basta sayo ka sa kabuntag mulaga rin Pantalan bay kay grabe ka nice sa bukid mo, green kayo bitaw. Mo to nakaingog, let's go na ba? Let's go na, pero dili sa ta magpatenta lang ng ka-beauty diya sa Pantalan no kay ari sa ta mag-focus bay. Hoy, nairing to ha, may gali kay wala ka kuha siyag bangos no. So tanawan ninyo ang bangos diri bay kay per brato ha, one sixty ang kilo. Mo to nakaingog, labas pa gyud kayo. Mas labas pa ni nako siguro. Hoy! So let's go, grabe talo no nakaingog, let's go na ba bo. Atake na diya bo kay basig ma di na ka mabinlan diya no. Sige lang, sige lang. So let's go, nangita na ta asa sa mo bayad din no. Asa may bayaran na ni ba? Ay, aron makapalit na ta mo batsi na ta. Kilami na pwede kay kilawon ni bangusa kay tungod sa kayang kalabas no. So akong balikon ha, akong balikon guys no. I said before and I said again. So ang kilo sa bangos is one sixty ra no. So tan-awan ninyo bay, grabe kalabas gud. Daghan kay talo no, tanawang weather condition kay mo to nakaingog, let's go na ba. Dong na mo diri, ay na mo paglangay-langay, ay na mo pagdugay-dugay kay basig mo no magmahay gyud mo. Mo nakaingog, let's go na ba. Bokoy nakapalit naman ta no. So siyempre balik na ta bay. So ato sa i-check last ang view eh. Hala, grabe ka nice talaga. Muna naka beauty diri bay. So let's go. Nga na ra nakasimple no. So siyempre balik na ta sa motor na bay kay dili na ta magdugay kay gutom na kayo di ba. So let's go bo, ay na pagdugay-dugay, birada na sad.
So, batsi na ta guys, para tagpalit no. Grabe na gana sa isda niya. Barato ra kayo bay, may Maribojoc area na niya. Grabe ni basta-basta bay. So let's go. Oh, tanawa ang view ba. Ha. Wala ka na best ra bay. Let's go.